Ayun na yung dalawa. Nakita ko na rin, guys. Taga-sunod-sunod lang ako. So, nandito kami ngayon sa Decathlon. Naghahanap ng mga susuotin. Saan na? Saan na? Ayan. Bilan natin ng ano ang tutay. Naghahanap tayo. Para pagka siya ay nagtitraining. Siya ay nagtitraining, meron siyang isusuot na protection sa tuhod. Tuhod, sa kamay, siko. Ayan. So, yun ang hahanapin natin, guys. Ang ganda ng mga item pero walang pambili. Ayan. Saan yun meron? Ha? Parang wala man. Mga shorts man.
Meron yun sila.
Tanong mo sa kanya. Ang swimming man nga. Dito. Tayo ng, ano, nasaan ba yun? Pang ba, ano naman yun eh. Dito ba? Wala, medyas man, oh. Puro medyas. Pang, ano man, wala man. Saan kaya meron ang aming hinahanap? Yun yung mga wristband. <coughs> Saan kaya? Wala kaming makita, guys. Yan ang hinahanap namin para kay Tutoy. Ang gaganda ng mga sapatos, guys. Yan lang. Sarap mamili, guys, no? Pagka ano, maraming pera. Wala kaming pera. Punta kami dito, walang pera.
Mahilig kaming sumabit-sabit sa mga sasabitan na pare-pareho kaming mga walang money. Pambili. Wala. Oh, puro ganyan lang. Walang aming hinahanap. Saan kaya? Training ano naman dito. Wala siya. Saan kaya kami makakakita? Saan na yung mga kasama ko? Wala eh. Ay, dito. Parang meron dito. Ay, ang lalaki. Ganito ba guys, sana. Kaso, ang lalaki nito. Diba? Pang ano talaga. Mag-skateboard. Mag-skating man yun. Wala yung ano. Yun o. Yung ganito sana. Kaso yung ano lang. Yan sana, oh. Kay Tutoy. Kaso, ito na ito. Malaki ito kay Tutoy. Piti. Kahit yung ano lang sana, yung tela lang. Meron ka nakita? Ha? Ay, yung ganyan lang?
Hindi, hindi, hindi. Meron sila.
Meron daw?
Hindi ito banda.
Hindi pa. Ano yan, guys?
Sa may ano daw, dulo-dulo.
Dulo-dulo. Ay, yung dulo. Baka dulo pa doon. Asan na yung dalawa? Wala, guys. So, ang ganda ng mga bag. Asan yung dalawa? Eto, parang ito, oh. Meron din dito. Oh. Eto, Jean. Eto nga, oh. Ayan, oh. At saka, ano naman, ganito pala. Sa may, ano, braso. Ayan, tapos ito, adhesive, adhesive. Saan kaya ito?
Malaki. Walang pambata. Ayan oh, yung mga ano. Ayan oh.
Pangkamay kasi yan.
Ayan yung pangpaa.
Ayun yun, oh. Yung dito.
Ah, saan?
Nandito.
Aray ko. Ako yata nangangailangan, guys, ng ano. Pag tumayo, masakit na. Ah, medyas lang.
Hindi, yung pag ganito talaga siya.
Ganyan.
Oo. Ito, ito. Meron yung mahaba, meron yung ang mga
Ayan, maliit yan, ano. Mali, ito. Malaki pa rin ito kay Tutoy, sa payat ni Tutoy. Walang pambata. Dito tayo. Ano ba dito? Yan. Ah, mga medyas naman, guys. Ito lang ang mga ano nila. Medyas ito sa kadamit. Wala yung ano. Yan. Ang dami mga ano dito, guys. Talagang sarap. Ang ganda sanang bilan si Totoy ng mga ganito, oh. Mga damit na ganyan. Ano, meron ka nakuha? Kano? 4.5. Isa lang naman yata eh, yung size niyan.
Ba to?
Ha? Oo. Ayun, oh. Ang kamay. Ay. Luwang.